Maraming buhaya ang nananahan sa ilog na ito. At sa sandaling makita nila si Malaya, makikilala nila ito na siyang pumaslang kay Paiburong. Tiyak, pag-aagawan nila at titilad-tila rin ang katawan mo, Malaya! Sila na ang maghihiganti para sa akin.
Uray, nasaan na ho ba tayo? Saan niyo ba nakita ang aking mag-ina?
Diyan, diyan ko nakita nagtungo ang isang babae, isang bata. Marumi sila, hapong-hapo, kaya naligo sila sa ilog na yan, sa kasabaang palad. Tinangay sila ng agos, hindi ko na sila nakitang umahon pa. Lusong na! Dali ka! Sagipin mo na! Sina Esperanza! Si Antonio! Bilis! Ano hinihintay mo? Hindi ka ba nag-aalala sa kaligtasan ng mag-ina mo?
Paano niyo ho nalaman ang ngalan ng aking mag-ina? Lalo't hindi ko naman ito nabanggit sa inyo. Ang sabi niyo ho eh, natanaw niyo lamang sila. Kilala ko ho ba kayo? Sino ho ba kayo? Nilalansin niyo lang ho yata ako eh. Kilala ko ho ba kayo?
Siya si Burigadang Pada Sinaklang Bulawan. Hayaan mo na siyang umalis. Wala na siyang magagawa upang saktan ka. Wala na siyang kapangyarihan, kaya't hindi mo namukaan ang diwata ng pagkaganid.
At ikaw, kalaban pa rin ba kita? O kaibigan?